Hi guys! Welcome back po sa ating YouTube channel. Magandang araw po sa inyo. Isa rin ba kayo sa mga namomroblema sa inyong mga motorsiklo na Barako 175 na medyo palyado ang andar at humina na po ang hatak ng inyong motor simula lang nang nagpalinis kayo ng karburador? <laughs> So kung gayon, ito po ang video na ating mapapanood sa araw na ito ay makakatulong po sa inyo. Para bago lahat, magpapakilala nga po pala muna ako sa inyo. Sa mga bago pa lang na nakapanood nitong aking YouTube channel, ako nga pala ang inyong Brader Tonio. At gumagawa tayo ng mga video para doon sa mga gustong matuto sa kanilang mga motor, kung ano ang mga dapat nilang gawin at maintainin sa kanilang mga motorsiklo. Sana ay pakinabangan niyo po itong ating ginawang video na to. At huwag po kayo mahiya, i-like, share and subscribe niyo po ang ating YouTube channel. At patuloy niyo po sundan ang ating mga ginagawang video. So, sa mga nagtatanong nga pala kung saan na po ako ngayon, dito na ako sa Negros Occidental, sa may Kabankalan branch ng Motor Trade dito sa probinsya. So sa mga Kabankalan, taga Kabankalan nga makatanaw sining akon video, ginaimbitar ko kamo nga magpamasyar diri sa amon. Kung may mga motor kamo nga may mga problema, ari lang kami diri sa may tupad sang City Mall. O kung gusto man ninyo nga magbakal sang motorsiklo, ari lang diri. Wala man kami sang promo subong. May mga second hand man kami de. Kag willing kami nga mag-serve sa inyo. So guys, patuloy na nating panoorin ang video na to at sana ay may matutunan kayong bago. Maraming po salamat. Guys, magandang araw po sa inyo. Diyan nga pala sa mga namomroblema ng kanilang mga Barako 175 na walang maayos na minor. Minsan namamatay, o minsan kada pagka nagmi-minor sila, mula doon sa pagkabirit ng makina ay bigla na lang namamatay ang motor. O kaya palyado, mahina umatak. Check nyo po ito guys. Dito sa karburador na to, ayan, itong side na to, yan yung adyasan ng air screw, no? Dapat pag sinilip nyo po yan, tagos yan hanggang sa kabila. Ito yung butas niya. Nandito, yun, no? Yung butas na yon, yung bilog.
Yan, check nyo yan maigi. Kasi minsan, ginagawa ng iba pag nagpalinis ng karburador, so pag nag-a-adjust ng ito, air screw, <clears throat> sinasagad yung pagkalubog, no? Ay, hindi naman dapat to kasi iniigpitan ng todo. Sinasagad, ang nangyayari, dumidikit itong dulo ng air screw at naiiwan doon sa may butas. Ito, sa loob. Ayun oh, may butas siya. Dapat tagos yan eh. Ang nangyayari, ay pag naiwan yan, mahirap, napakahirap tanggalin yan. Napahirapan. So may mga diskarte yung iba dyan para matanggal. Pero binubutas dito sa part na to, sa may taas, para lang matanggal yung naputol na dulo ng air screw. Kaya ang tip ko sa inyo, kapag kayo ay naglilinis ng karburador, saktong pagka nag-adjust kayo ng hangin, pag matigas na, yung saktong tigas lang na hindi pilit, huwag nyo nang itodo pa. Okay na yon kasi may stopper naman yan eh. Ito nga pala yung stopper niya. Yan yung tama pagkakaayos ng stopper ng ating air screw. Pinakadulo niyan, yung rubber o-ring, tapos yung may washer siya na maliit, tapos yung spring bago yung katawan ng air screw. Yan, para hindi yan gumalaw-galaw yung kanyang spring. At kapag nagtatanggal naman kayo nito, talagang bago nyo linisin yung karburador, dito tatanggalin nyo po talaga yan. Tatanggalin nyo talaga rito kasi nga pagbalik nyo nitong air screw, mamaya ay ito naman yung bumara doon sa butas. Lalong pumalya yung andar ng inyong mga motor, no? So, yun lang. Ang pihit nga pala nito, kadalasan 2.5 mula sa nang higpitan nyo muna, tapos i-open nyo siya ng dalawang kumpletong ikot, tapos kalahati para maging maayos yung idle niya. Kung electric naman yung motor nyo, adjustan nyo na lang ng konti, taas-taasan nyo konti yung minor para hindi siya magastos sa battery tsaka sa carbon brush. So sana ay may natutunan po kayo sa tip natin sa araw na ito. At huwag niyo pong kalimutan na i-follow ang ating YouTube channel. Like and share niyo po para makatulong din po sa iba, sa mga kapwa po nating motorista. Maraming salamat po. Ingat kayo palagi.